Krusyal ang papel ng mga mamumuno sa Maharlika Investment Fund. Ayon kay RCBC Chief Economist Michael Ricafort, importante ang track record, reputasyon at integridad ng mga mamumuno sa MIF. Sabi ni Ricafort, kailangan magaling magmaneobra ang mga magpapatakbo ng MIF dahil tiyak maapektuhan ang bubuing Sovereign Wealth Fund ng Pilipinas ng geopolitical factors. Kabilang dito ang Ukraine-Russia war, gulo sa Israel at Hamas at iba pang tensyon sa ibang bansa.
Yung kailangan ano rin, yung well-respected, kumbaga yung highest form of integrity, tapos yung ano rin po, no? Very credible, no? Saka yung pinaka-kwalipikado na siya yung talagang eksperto, saka maganda po yung track record kasi kung titignan po natin mabuti, kaya po talaga i-fine-tune din yung ano eh, kung sino po talaga yung qualification tulad nun. Ini-enhance pa po yung kumbaga yung detalye, no, yung parameters na kasi po, syempre, fund management eh yung hindi po kasi maraming tao yung talagang magaling sa pagpapalago po ng ano ng mga pondo, yung return na when it comes to yung mataas na return, no, kita, no?
Kaya sabi ng ekonomista, importanteng ma-fine-tune ang Maharlika Investment Fund lalo pat kailangan na mas malaki dapat ang balik o return of investment sa gobyerno. Diin ni Ricafort, critical talaga ang papel ng mga opisyal ng MIF, lalo pat tututukan nito ang economic growth ng Pilipinas. Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, DZRH, ito si Nicole Lopez. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.
MBC Network News.